Punta tayo dito sa ating mga breeder na Muscovy duck natin. Yung gansan dito din. Tsaka yung Bengala. Ayan sila. Oops, huwag muna kayong lumabas. So, ayan ang ating breeding area dito. At nilagyan na rin natin ng trapal. Kasi pag umuulan, umaanggi dito sa kulungan ng baboy. Kaya nilagyan na lang natin ng ganyan. Tapos diniretso na natin para hindi rin masyadong nababasa dito. So, ayan ang ating mga breeder. Ito malapit na mga itlog yung ating gansa. Yung Bengala natin, nangingitlog pa rin siya. Pero hindi siya araw-araw na nangingitlog. Minsan dalawang araw yung pagitan. So, sinama na rin natin dito kasi dati dyan nakakulong. Sira na yung flooring nito. Papalitan pa natin ng screen. Kaya nilagay na natin dito. Hindi naman siya umaalis dito kasi nilagay natin ng net yung taas. Ayan, may net yung taas. At ito yung ginawa nating itlogan nila. Ayan, wala na kasi akong ipa. Kaya lagyan natin ng ito yung dahon ng saging. At ayan yung isa doon na itlogan. At dito nang itlog yung ating Bengala. Ayan, dyan siya nang itlog yung Bengala natin. May isang itlog. So, lagyan na natin. Para kung may mga itlog ulit. Bali, nang itlog na kasi yan sila at kinuha ko yung mga itlog ng mga Muscovy natin. Dahil nung nakaraan, ito pala yung nalagay kong itlogan ni isa. Diyan sila lahat nag-itlogan. Ngayon, pag nag-aagawan sila maglimlim, nababasag yung itlog kasi tatlo sila doon umiitlog. Kaya, ang daming nabasag na itlog. Ngayon, kinuha ko na lang yung itlog at ipinalimlim natin doon sa isang naglilimlim na Muscovy natin doon sa dating itlogan nila. Tapos yung itlog nun, kinuha ko, nilagay ko sa incubator kasi malapit na rin naman mapisa.
So, ayan. Pero may itlog pa dito, dalawa. May itlog na dalawa dito. May umitlog pa rin. Ito. Ayan, lagyan ko lang siya ng dahon. Tapos lagyan natin yung dalawa. Ayan. Maliit lang din tong space nila dito mga ka-backyard. Pero pwede na. Meron ako ditong 6 heads na breeder ng Muscovy. Isang pares ng gansa at isang pares ng Bengala. So, ayan ang setup. Yung ating mulberry, lumago na siya. Maganda rin yung mulberry dito kasi parang ano na siya, naging lilim na siya ng mga alaga natin. Para hindi masyadong mainit. At ito yung ating native na baboy. At nandito sa kabila yung ating crossbreed. Yung crossbreed natin nakakulambo. Yan, social. Saan na yung isa? Ito yung isa. Natutulog sa gilid. Ayan sila. Magka-age lang yan mga ka-backyard. Yung ating native tsaka itong crossbreed. Ito kasi ay pure native siya. Ayun naman ay 25% na lang ang lahing native niya. Kaya malalaki na. So mga future breeder natin yung mga yun. Ito ang ating mga alaga. Bale, palalabasin natin yung Muscovy duck tsaka yung gansa para makakain sila ng damo. Ayan na. Ayan, palabas na sila. So, ang itinira natin dyan, itong Bengala na lang. Dyan lang sila kasi gumagala yan mga ka-backyard. Hindi pa sila sanay dito sa lugar. Baka mawala. Sayang.
So, ayan ang ating mga breeder. Masasaya sila, nakalabas sila. Ito yung ating barako. Bata pa yung barako natin, wala pang isang taon. Kasi yung dati natin barako na kulay gray ay 2 years old na yon, kaya binenta na natin. So, ito na ang iniwan natin, yung bago. Yung medyo bata pa yan. Tapos, ayan ang kanyang mga henny. Ayan ang ating gansa. Tuwan-tuwa sila at nakakain na ulit sila ng damo. Pati ang ating mga muscovy duck, kumakain din sila ng damo. At yung etong gansa na to ay gansa nung kapitbahay natin dito. Meron din siyang mga breeder. Bali, 5 din yung breeder niya. Matapang tong gansa niya to nang hahabol talaga. Buti yung gansa ko, hindi pa siya ganun na nanghahabol. Ang sakit pa naman manuka niyan. Talagang kala mo barinahin yung paa mo eh. So, ayun lang mga ka-backyard. Salamat sa panonood. And don't forget to like and subscribe sa aking YouTube channel. At pa-share na rin mga ka-backyard ng ating video. So, maraming salamat po.